Mga bay, good afternoon sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa may uh, Tutuban Center dito sa Divisoria. Meron ako nakita ang pet shop dito. Ito, Lucky Ocean Pet Shop. So, pasyalan natin. Meron, may contact number sila. Silipin natin sila mga... Yan. Ito tayo ngayon. Ayan, mga ano sila dito. Fighting fish nila. Uh, flower horn. Sobrang dami, sobrang mura. Ang layo na magpipilian dito. First time natin dito nakapunta kaya. Ano to ba flower horn? seven hundred fifty flower horn nila. May presyo na eh. Oh. Mura. seven hundred fifty. May price na. Pag pumunta kayo dito, oh, malalaki yung mura na nila. Tapos ito one two. May laki na talaga. Tingnan mo, laki na ng bubol. Flower horn pa rin. Tapos ano, flower horn pa rin siya. one two. three thousand two hundred naman to kasi mas malaki to eh. Tapos ito naman ay meron dito yellow snakehead. <coughs> Sorry, may yellow snakehead dito. one hundred twenty. Tapos ito flower horn ulit. Thai silk flower horn, three five. Thai silk. And ito niya. Tapos ito flower horn. Medyo may kamahalan yung Thai silk. Ano kasi Thai silk siya. Kulay puti, kakaiba. Rare. Tapos ito one five, malaki-laki na rin. Tapos ito flower horn, malaki, three three. White molly, silver molly, tapos marble, black molly. Ayan. Sir, ano to sir? Molly? Magkano sir?
Quince.
quinse lang. Lahat ng kulay? quinse? Ito pineapple, oh.
Ito, ito, one tail.
Oh, ano na?
One tail.
Wagtail na molly. Magkano?
Quince din.
Ah, pareho sila. Wagtail molly. Okay. Sa baba. Tapos sila sa baba, meron dito red shoulder peacock. Mga peacock, iba-ibang klase.
Ay, pwede na yan.
Ay, one twenty lang. Tapos may maraming klase dito mga. Pag pumunta ka dito mga bay, bali makita nyo na rin mismo ang presyo sa aquarium mismo, nakadikit na yung price ng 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 isda. Sulfur head peacock. Ano cute nila, oh. Marami mapipili dito. Albino, auto, Auritus. Dito ano naman, ano? Yellow fringe. Ito ay yellow fringe to. Marami mapagpipilian.
Silver dollar is two hundred fifty yung silver dollar nila. Plus, yun ang silver dollar. two hundred fifty yan mga boss. Ang cute ng ano nila. <laughs> Ayun, nag, nag-ano yung mga silver dollar. Oh. two hundred fifty lang. Tapos ito, albino hechuli. five hundred. Ice tea. So halo-halo. Meron din dito ang daming klase ito. Halo-halo. So, hindi kayo ma, ano kasi hindi kayo mahirapan mga boss kasi may presyo na. Ito sikwid yata ito. Tapos merong janitor fish. Malaysian arowana, sir, no? four five na, sir, no?
Oh.
four five yung Malaysian arowana nila. Ang haba niya, mga nasa seven inch.
Malaysian Green.
Malaysian arowana, no? Tapos ito, Australian arowana, three thousand. Ito, ito flagtail nila, malaki yung flagtail nila. American Tiger. Ayun, no, American Tiger nila is, ang cute to, kakaiba to. American Tiger, one thousand two hundred. May kasama siyang janitor fish. Ito, Gourami. Honey Gourami. Honey Gourami ba yun? Mga one hundred twenty lang. Golden Gourami, Honey Gourami. Blood red. Ang gourami nila. Sobrang dami ang pagpipilian. Tapos, tetra. Long tetra. May uh, pink, may red, may yellow. Tapos ito may black tetra, may white tetra din. So, wala yung pagpipilian. Assorted tetra dito. Hindi siya nalala. Mababa lang yung mga presyo nila mga bay. Dito tayo. Dito naman ay ah, corridors magkano, sir?
Corridora. sixty-five.
sixty-five lang.
May sixty-five, may one twenty.
Corridors, ano. Ang bukas pala ng aquarium nyo, sir, ng store nyo is one P M, no?
one.
So, kailan pumunta sila dito? one na.
Uh,
May, may ano kayo Facebook?
meron po, Lucky Ocean.
Lucky Ocean din.
Opo.
Ah, yun din ang Facebook niya. Assorted, sir, no? Oscar, sir?
Oh, paro to. Paro, silver dollar, cichlid.
Parrot fish. Oh, halo-halo, no?
Ito yung Oscar.
Sa baba, oh.
O, Peacock Bass.
Peacock bass, oh. Tapos, hindi naman sila mag-alala kasi may mga presyo na, no? Kung ano yung mapili nila, makita nila parrot, tapos may silver dollar na malalaki, nandyan na rin yung mga presyo. Ano yung napili mo? May red tail, may blue kenji. Iba-ibang klase yung ano nila dito, napakarami ang pagpipilian mga bay.
Tapos ito naman, janitor fish, sixty-five, no? Lahat na janitor fish.
sixty-five.
Tapos ito, Oranda.
Oranda, Ryuki, halo-halo.
Oranda goldfish, ano, halo-halo, Ryuki, no? Blackmore, Blackmore, no? Bubble eye. So, may mga presyo na rin dyan sa baba, mga boss, pag meron kayo nakita. Mga fighting fish nyo, sir, magkano? Anong klase ito?
May sixty, merong one ten, one yung double tail,
Anong klaseng fighting? Double tail, tapos veil tail, no?
veil tail, one crown tail,
Oo. Crown tail, oo. Long fin koi.
uy,
Oo, long fin na koi, no? Long fin na koi, one hundred eight. Tapos itong black, sir, ano to?
black koi, oh, nasa four twenty.
Black koi din yun. Ah, koi pa rin. Ah, Thailand long fin, oo. Tapos ito, maliliit siya na ano, medium size na ano, na Ryukin, Blackmore, Bubble Eye, Red Cap, halo-halo. Medium size siya. Ang price niya nasa one hundred twenty, one hundred ten. Doon na siya pumapalo. Kanina nasa two hundred eh. Large size yun. Ito naman, small size. Small size, halo-halo, may fifty-five. May iba, panda mo. So, yan. So, ay, ano naman to?
May red tail catfish, shovel nose.
Ah, halo-halo. Ito, itong ano,
Ayan, ano yan, pagkain nila yan, katapon.
pagkain nila yan. Ah, feeder. So, ang ano, ano pala tong, ano, eh, tail catfish, magkano?
Ito yung price.
Yung part.
Ayan, four twenty.
Ah, four hundred twenty, oh, shovel nose.
Yun, yung sa loob, marami yun sa loob.
Okay, marami na sa loob nakatago.
Tago.
Shovel nose, ano, four hundred twenty.
Oh, shovel nose.
Red tail na two horse, four hundred twenty ay mga presyo ko. Ang dami ng pagpipilian. Merong albino. Ayun, ang dami. Oh, albino dragon fin, two hundred. Mababa presyo nila dito. Marami kang mapagpipilian, mababa ang presyo. Angel fish. Marble angel fish, sir. Magkano marble angel fish, sir? Mga uh, fighting fish, beta. Ayan. So, ito, merong peacock. Meron itong peacock.
sixty, sir. Yung angel.
sixty yung angel fish. Isa. Oh, sixty, sixty. Ano. Tapos dito merong peacock. May peacock, ang lalaki na. Peacock nila. Mga, ay, ano, ah, uh, peacock bass azul. Tapos Oscar. Ang lalaki na rin. Red Oscar, four hundred twenty. Assorted na yan. Assorted Oscar. Halo-halo na. Tapos may halo-halo dito. Merong red tail catfish. Kumakain yung catfish sa baba. Kumakain siya. Tapos, ito, peacock bass azul.
Ang dami. Ano? Magkano disco, sir? one two.
one to fifty, meron din six fifty.
Ah, may maliit din.
Hmm.
six hundred fifty, oh. Halo-halo. Albino na, ano, albino na dragon fin, common dragon fin is three hundred fifty lang. Common dragon fin na albino, three hundred fifty lang siya. Kasi ito meron dito, mga monster fish ito to eh. Monster fish lahat to, sir, di ba? Tiger, Thailand Tiger, zombie. Halo-halo ito. L D Cherry, meron din L D Cherry, eight hundred fifty. Zombie. Goldfish, Oranda, mas malaki to dito. So, ang price na nag-range sa mga three hundred to four hundred. So, doon sa nagpapapalo na. Iba-iba. Lalaki, oh. May black mo, black more, black Oranda, red, red cap, uh, red and white. Halo-halo siya, malalaki. Malalaking size. Tapos, meron si Arowana, high back Arowana. seven thousand nine hundred lang. Ang laki niya is mga ten inch.
Jake po.
Si Sir Jake, oh, sa, dito sa may Lucky Ocean.
Laki ko sa
Oh. So, ito sir, ano naman to? Black Phantom.
Black Tetra.
Tetra. Oh. Tapos ito, Guppy. Yellow, Tuxedo Guppy. So, ang dami nila mapapilihan. Ano? Mababa lang mga presyo na dito, sir, no?
Tiger Barb.
Sa baba, ah, uh, Tiger Barb.
Tiger Barb.
Oh.
Green Sumatra.
fifteen lang, ano? Green Sumatra, fifty-five.
fifteen.
Albino Blue Green Tiger Barb.
Tiger Barb fifteen.
fifteen. Ito naman sa kabila, albino algae eater. Mayroon.
Uh, Alligator, saka Swordfish.
seven. So, so, ang dami, ang dami mapipilian nila. Tapos ito, Red Devil.
Red Devil.
Magkano sa Red Devil? six hundred fifty. Ang laki na eh. Sobrang laki na. Red Cobra Guppy. Ito Guppy naman. seventy-five, eighty-five lang ang presyo niya. So, yan, yung blue neon Guppy, seventy-five. Tapos, meron din silang ibon dito. Paraket, five hundred fifty ang pares. two hundred ninety lang ang isa. Tapos, African Lovebirds, one two, tapos six thirty ang isa. Ito ba, African Lovebird. So, yun yung ibon na dito. Tapos, meron silang hamster. May hamster din. Teddy bear hamster, one hundred eighty lang isang piraso. Golden hamster. At saka white mice. forty-five ang white mice nila. So, yan. Thank you. Thank you, sir, ah.
Ano pangalan ng